Gindeklara eon bilang isaeang ka public health emergency rong sakit nga monkeypox it Africa Centers for Disease Control and Prevention o Africa CDC. Raya hay bangod sa madasig nga pageapta ag pag-inabo it mga kaso it nasambit nga sakit sa pilang ka mga nasyon sa Africa. Suno sa datos it health authorities, maghalin ku buean it Enero makarong dag-on hay nakalista eon it masobra 13,700 cases it monkeypox sa Democratic Republic of Congo, kon siin 450 sa mga raya hay namatay. Suno sa mga eksperto, rong sakit nga monkeypox hay nagatuga it lesions o mga nina sa panit ag nagaeapta raya sa pilang ka mga nasyon sa Africa kaibahan rong Burundi, Central African Republic o CAR, Kenya ag Rwanda. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko ag kalingawan sa Kalibo, ako si ka K5 Rio Traico, K5 News FM.